Hi guys! Kumusta and welcome back! Welcome, welcome. So, yan. So, for today's vlog, yan, ipapakita ko lang sa inyo yung routine na ginagawa ko paggabi. Ayan, pag wala kaming ginagawa or hindi busy. So, yan. So, eleven na. So, syempre, yung kadalasan na ginagawa ng mga Pinoy, pag pag gabi na or hating gabi is nagkakape. Yes. Magkakape ako ngayon. Kasi medyo malamig yung ano, yung simoy ng hangin dito sa lugar namin. Ewan ko lang kung sa ibang lugar ganun din. Kasi 'di ba, pag malapit na yung Pasko, malamig na yung simoy ng hangin. Yes. Hindi naman siya umulan ng malakas, ambon-ambon lang. Umulan ba kanina, Bin? Malakas?
Hindi, ambon.
Pero ba't ano, putik na putik pa rin sa daanan?
Ano ba? Hindi naman araw eh.
Oo nga pala, no. Ayan, magkakape tayo. Uh, saka may ano nga pala ako sa inyo. May, may i-share pala ako sa inyo, no? Kasi, nagtitipid ako sa kuryente, no? Nagtitipid ako sa kuryente. Tapos, sinubukan ko yung fan na nabili ko sa TikTok na D-Clip. Sinubukan ko siya. Kasi yung ginagamit kong electric fan, ayaw kasi nung ano, masyado maingay yung sa kwarto. Kasi pag nilagay mo ng electric fan sa kwarto, pag gabi na, di ba yung, kahit hindi siya maingay, yung parang, yung tunog ng ikot ng L C gawa nung sa hangin, naririndi ako, ayaw nang maingay pag nasa kwarto. So kaya ginawa ko, bumili ako ng fan na D-Clip kasi, di ba, hindi naman masyado malakas yung hangin, no? So ibig sabihin, pag hindi masyado malakas yung ikot or yung ano ng ha- buga ng hangin, ibig sabihin, less yung ingay. So sinubukan ko nga siya, ayun nga, hindi masyado maingay, kaya maganda yung tulog ko sa gabi. Tapos isa pa nun, uh, yung bill ko sa kuryente, kasi yung bill ko sa kuryente dito is buwan-buwan, umaabot siya ng, um, nagre-range siya ng buwan-buwan ng seven hundred to nine hundred. Yes, seven hundred to nine hundred. Naka-submeter kasi ako eh. Pero nung sinubukan ko yung fan na ginagamit ko yung D-Clip pag umaga, pag gabi, ginagamit ko yung D-Clip. Kasi yung fan na ginagamit kong ordinary fan, yung maliit lang na electric fan, nagagamit ko siya araw-araw halos, ano, mga fifteen hours. fifteen hours ko siya nagagamit. Kasi lagi ako naka-fan kasi banasin ako eh. Pero yung ginamit ko na yung D-Clip, so yung bu- dalawang buwan ko nang ginagamit yung fan na D-Clip. So yung naging bill ko na lang sa kuryente ay five hundred. Yes, five hundred, di ba? Bumaba siya ng halos two hundred to three hundred. Yan. Oh, so ibig sabihin yung electric fan yung sobrang taas sa kuryente. Kasi ginagamit ko siya ng fifteen hours. Pero itong D-Clip, sabi nila, ang consumable lang nun is peso sa isang araw or or dos sa isang araw. So kaya ang ginamit ko lang yung D-Clip, ipapakita ko sa inyo. Okay, ito na yung kape natin.
Ayan, tamang, tamang ano lang kami nood ng sa Netflix. Netflix and chill lang kami ha. Ayan. So, kumain na rin kami. Ayan, kakatapos lang namin kumain kanina. So, yung inulam ko ay ampalaya saka galunggong. Binigay ng kapatid ko. Ayan. So, bigayan lang kami ng pagkain ng ulam. Kasi gano'n sa mga probinsya, di ba? Pag yung mga kamag-anak, pag may ulam, magbibigay ng ulam. Tapos yung pag yung bibigyan mo, may ulam din, bibigyan ka rin ng ulam. Parang palitan lang kayo ng ulam. Ganon. Ayan. So, ayan, kakakain lang namin. So, tamang nood lang kami ng movie sa Netflix. Ayan, pinagtsatsagaan na lang namin yung movie sa Netflix kasi ang bagal mag-upload ng bago sa Netflix. Mabilis lang yung episode. Mag-update lang ng episode minsan, ano, Friday, Saturday, pag every weekend. Yan. So, naubos ko na yung mga gandang palabas sa Netflix. Kaya mag... So, bali, ano na to, expired na to. So, parang may five days na, or one week na free para makapag-resubscribe ka ulit. So, bali mag-subscribe ulit ko sa Netflix by month of December na. Kasi, hindi naman nga siya lagi nag-upload ng mga magaganda movie. Ang lagi lang updated sa kanya, yung mga Korean novela or yung mga by episode. Yung mga by episode naman kasi sa Netflix, hindi naman lahat maganda. So, bali yung mga So, bali yung mga pinapanood ko lang dito yung mga ganda, paulit-ulit na lang. Tulad ng Empress Ki. Ilang beses ko na yung pinapanood. Pag wala akong napanood na maganda, Empress Ki <laughs> lagi pinapanood ko. Ayan. So, ito yung kasama ko. Ayan o. Yan borders ko. So, may sakit yan. So, four days na siyang may sakit. So, hindi ko alam kung anong sakit niya. Basta, ilang beses na yun uminom ng gamot eh. Yung Biogesic ko nga dyan sa, sa kusina, naubos niya. Hindi pa rin gumagaling. So, bale yung naramdaman niyang sintomas, pananakit ng ulo, yung para daw mabibiyak, nahihilo, walang pang-amoy, walang panglasa, at masasakit yung buto. Pag nayoko, masasakit daw. Tapos, ano pa yung pang-anim? May pang-anim pa yun eh. Yung pang-anim ay, ano pa yung pang-anim mo?
Ay.
Ito eh. Nahihilo. Nahihilo ba? Nabanggit ko na. Basta masakit ulo, walang panglasa, walang pang-amoy. Nasusuka. Oo, nasusuka din siya. So, di ba yung mga sintomas na yun, kung sa panahon ng COVID, is positive na siya, di ba? Kung ganun, kung may COVID pa ngayon, so, paniguradong nasa hospital na to, naka-quarantine to, positive, tuturukan ng mga doktor ng kung ano-ano, kinabukasan patay, di ba? <laughs> Sasabihin na lang positive, o kinabukasan patay, sunog, <laughs> sunog agad, or living agad, no? Yan. So, kaya ano, under observa- under observation pa to. Hinihintay ko na lang siyang tumigas. <laughs> Yan. Tapos naglagay nga pala kami ng Christmas light sa baba, ay sa labas. Kanina, naglagay ako ng Christmas light. Kahit hindi ako nag-celebrate ng Pasko, naglagay pa rin ng Christmas light. Pakikisama lang sa buwan ng December. <laughs> Eh, papakita ko sa inyo yung nilagay namin Christmas light. Ayan. Ayan, oh. Hmm. Balik ko lang pa siya. Maglal- magdadagdag pa ako ng tatlong uh, Christmas light. Kasi dalawang line pa lang yan eh. One, two. Gagawin ko siya yung parang anim or limang line para magandang tingnan pag sabay-sabay na umiilaw. So, bubuksan ko siya pag sa, ano, sa December twenty-four. Bubuksan ko siya. Parang wala masyadong nangaroling ng mga bata, di ba? Kita mo na nagtitipid tayo, wala na tayong pera. <laughs> So yan, pinakita ko lang sa inyo yung ginagawa ko pag gabi, pag wala kaming ginagawa or walang mga tambay. So ganito lang yung ginagawa ko. Tamang kape, nood sa Netflix, pagtapos ng Netflix, YouTube, yung mga inaabangan ko sa sa kapamilya, kapamilya, uh, teleno, ay, yung mga inaabangan ko sa kapamilya drama. Ganun lang. Netflix, YouTube, TikTok, ganun lang. Tulog, kinabukasan, gising. Pag minalas-malas, hindi na magigising kinabukasan. <laughs> So yun guys, ito yung binili ko palang fan, oh. Ayan, oh. Yan. Malakas ng hangin yan, oh. Oh. Saka hindi siya masyado maingay. Ayan, oh. Yan. Kaya kung gusto niyo makatipid sa kuryente, yung mga electric fan nyo na ginagamit dyan, ipagtatapon nyo na, dalhin nyo sa junk shop. O kaya tansuin nyo. Tapos bumili kayo ng ganito. Mura lang naman ito eh, one hundred fifty. one hundred fifty na yan. Tapos yung maibabawas pa sa kuryente nyo buwan-buwan, halos two hundred, three hundred, ganun ang mababawas sa electric fan nyo. Ay sa <laughs> bill ng kuryente nyo. So, ganun lang guys. So, share ko lang yung, so share ko lang yung uh, experience ko sa bill ko sa kuryente. Kasi natuwa ako nung kasi natuwa ako nung nakita ko yung babayaran ko sa kuryente. Halos dalawang buwan na. Ang binabayaran ko na lang ay five hundred plus. Kasi dati umaabot ng seven hundred pataas. Pinakamataas niya is nine hundred, di ba? Sayang din, di ba? So, kaya ganun na lang guys. So, hanggang dito na. So, thank you for watching. Huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe naman guys. So, thank you for watching guys. Bye-bye!